Madalas ikaw nag-host sa exceptional, ano,
Ano exceptional? Ilang buwan na kami.
especially for you.
Opo.
Especially for you.
Opo.
Ano pwede mo ma-suggest sa mga, or ma-advise sa mga mag-ex para maging blooming pa rin sila?
Advice sa ano? Grabe naman. Just be happy. Kasi pag happy ka sa loob, magiging happy ka din sa labas. Yun lang naman ang sikreto para maging masaya.
So happy ka ngayon loob at labas.
Oo naman, dapat lang. Dapat everyone happy, everybody happy, para fresh, blooming, ganun.
Okay, thank you, thank you.
Thank you. Okay, here we go. <laughs> Siyempre, every day, I do showtime, so parang araw-araw nasa TV. So it's really important to take care of your skin. Lalo na araw-araw naglalagay ng makeup and expose tayo sa sun and then sa light sa studio. So it really damages your skin. So it's very important to take care talaga. Lalo na as we age, para we age finely and maganda pa rin yung skin natin and hindi natin kamukha yung age natin. Ah! Hindi kamukha yung age. Paano kaya yun?